Araw-araw na mga salita ng Diyos. Nakikita ba ninyo na ang Diyos ay mayroong masyadong mapaghanap at mahigpit na pagsisiyasat at pamamahala para sa pag-inog ng buhay at kamatayan ng mga taong hindi mananampalataya? Una, ang Diyos ay nagtatag ng iba't ibang panlangit na kautusan, batas, at sistema sa espiritual na kaharian. At pagkatapos ng pagpapahayag nitong mga panlangit na kautusan, batas at sistema, ang mga ito ay mahigpit na ipinatutupad, gaya ng itinakda ng Diyos, sa pamamagitan ng mga nilalang sa iba't ibang opisyal na posisyon sa espiritual na mundo, at walang sino man ang nangangahas na labagin ito. At kaya, sa pag-inog ng buhay at kamatayan ng sangkatauhan sa mundo ng tao, maging ang isang tao man ay muling nagkatawang tao bilang isang tao o isang hayop, may mga batas para sa dalawa. Sapagkat ang mga kautosang ito ay nagmula sa Diyos, walang sino man ang nangangahas na labagin ang mga ito, ni walang sino man ang makalalabag sa mga ito. Ito ay dahil lamang sa gayong kapangyarihan ng Diyos at dahil mayroong gayong mga kautusan na ang material na mundong iyon na nakikita ng mga tao ay karaniwan at may kaayusan. Ito ay dahil lamang sa gayong kapangyarihan ng Diyos na ang sangkatauhan ay sabay na umiiral ng payapa sa iba pang mundo na lubos na hindi nakikita ng sangkatauhan at nagagawang mabuhay ng may pagkakaisa. Ang lahat ng ito ay hindi maihihiwalay sa kapangyarihan ng Diyos. Pagkatapos mamatay ng makalamang buhay ng kaluluwa, ang kaluluwa ay mayroon pa ring buhay. At kaya ano ang mangyayari kung wala ang pamamahala ng Diyos? Ang kaluluwa ay maglilibot sa lahat ng lugar, manghihimasok kahit saan, at makapipinsala pa sa mga buhay na bagay sa mundo ng sangkatauhan. Ang gayong pinsala ay hindi lamang tungo sa sangkatauhan, ngunit maaari rin namang tungo sa mga halaman at sa mga hayop.
Ngunit ang unang mapipinsala ay ang mga tao. Kung ito ay mangyayari, kung ang gayong kaluluwa ay walang kapamahalaan at talagang napinsala ng mga tao at talagang gumawa ng napakasamang mga bagay, kung gayon, magkakaroon din ng maayos na pag-aasikaso sa kaluluwang ito sa espiritual na mundo. Kung ang mga bagay ay malubha, ang kaluluwa ay kaagad na titigil sa pag-iral. Ito ay mawawasak. Hanggat maaari, ilalagay ito sa isang lugar at pagkatapos ay muling magkakatawang tao. Na ang ibig sabihin, ang pamamahala ng espiritual na mundo sa iba't ibang kaluluwa ay itinakda at isinasakatuparan alinsunod sa mga hakbang at mga patakaran. Ito ay dahil lamang sa gayong pamamahala na ang material na mundo ng tao ay hindi nahulog sa mga kaguluhan, na ang sangkatauhan ng material na mundo ay nagtataglay ng normal na kaisipan, normal na pagkamakatwiran, at isang isinasaayos na makalamang buhay. Pagkatapos lamang na magkaroon ang sangkatauhan ng gayong normal na buhay, saka pa lamang makapagpapatuloy yaong mga nabubuhay sa laman sa pagpapaunlad at sa pagpaparami sa loob ng maraming salinlahi.